At eto na nga po tayo ngayon mga kadodong. Ayan o, nagpapaligo po tayo ng isda po dyan. Ayan o, bago po nating ihawin. Tilapia at bangus po yan mga kadodong. Ayan at tinitimplahan na po natin mga kadodong oh. Para kahit papaano po lumasa po yung ating isda mga kadodong. Ayan, at may dumaan pang makulit na bata dyan mga kadodong. Ayan oh. At ayan nga po mga kadodong ay sinalang na po natin yung isda po natin. Ayan, ah, binibiling-biling na po natin yan oh. Ayan, para ano po, para hindi masunog mga kadodong. At syempre paminsan-minsan eh pumunta po tayo sa ano, ah, magandang lugar katulad po nito. Oh. Ayan, para ma-relax po tayo mga kadodong. At ito na nga po mga kadodong, eh luto na po yung ano po natin, yung isda po natin. Ayan oh. At ito po ay naglilinis po tayo dyan ng pusit mga kadodong. Ayan oh. Maliliit lang po na pusit po yan mga kadodong. Ayan, at sinalang na nga po natin. Ayan oh. Press na press po yan mga kadodong. Kaya malinamnam po yan. At meron nga pa tayong halo-halo mga kadodong dahil po mainit po yung panahon po natin. Ayan oh. At ito naman po mga kadodong yung budol fight po natin. Ayan, simpleng budol fight lang po yan. At meron din po tayong mga chichirya po dyan. At ito na nga po, nagkakasiyahan na po yung dalawang magpamangkin. Ayan oh, sumasayaw na po sila oh.
Ala, di marunong.
Ayan oh.
Mm.
Ayos na ayos yung bonding ng dalawang magpamangkin.
Ah.
Ayan po oh. At ito nga po mga kadodong, eh, pati po ako napa-indak po dyan. Ayan.